Ah, kumusta po? <clears throat> Mga kamag-anak, mga kaibigan, ah, lalo na sa taga-subaybay sa aking channel. Alamin niyo mga kaibigan, ah, ako'y makikisali din sa usapin na ito. Ah, tungkol po ito sa sa mga relihiyon. Ano po ba ang tunay na relihiyon? Saan natin matatagpuan? <clears throat> Ah, babatiin ko muna bago natin pag-usapan ang uh, mahaba-haba pang pag-uusapan natin mga kaibigan. Babatiin ko muna dyan sa Davao. Ah, ako nakatutok din sa balita dyan. Ah, dyan, ah, wala akong kinikilingan dyan. Ah, kumusta po dyan? May mga vlogger na rin dyan. Ako siyempre, kahit baguhan lang ako, <laughs> kaya ko rin po makikisali sa usapin na yan. Ah, tungkol dyan sa isang uh, relihiyon. Ah, bakit po ah, ah, napakalakas ang ah, suporta kay Pastor? Hindi po ako magbabanggit ng pangalan. Ah, alam po ninyo, ako po, ah, marami din po akong dinaanan ng mga relihiyon o samahan. Pero hanggang ngayon, nag-iisip ako kung nasaan ba talaga ang katotohanan. Ah, kasi ah, noon pa man, ah, ah, panahon ni Jesucristo, parang doon nag-umpisa ang, ang, ang Kristyanismo kung tawagin. Pero hindi pa rin siya pinapayagan. <laughs> Ah, di ba? Pinatay, pinako sa cross. Ah, ganun po talaga yan. Ah, naalala ko naman, ah, naulit na naman dyan sa Mindanao ngayon. Itong si Pastor, ay di po tayo magbabanggit ng pangalan na. Ah, bakit sinabi kong naulit? Baka nakalimutan ninyo, ah, may nangyari na rin dyan sa Surigao. Ah, bata pa ako, ah, yung may singsing. <laughs> Ah, yung, ah, di ko po, ah, kasi para po ah, parehas, di po ako magbabanggit ng ah, kung anong ah, samahan yan. Alam ninyo, yung may singsing, ah, ano din ako dyan eh, kasi ang aking ah, mga kamag-anak sa Mindanao, ah, na mayroon naging member dyan, ah, pwede kong batiin yun. <clears throat> Sila Tia Tuding, uh, Tio Balan.
Pero wala na po si Tio Balan. Uh, die hard po yun sa uh, yun kay Ecleo. Uh, babanggitin ko na. Uh, kasi wala naman po din po na yan. Uh, di ba? Nagkagulo din dyan sa Dinagat Island. <clears throat> Alam niyo, hindi po ako basta-basta magkwento. Nakapunta din po ako dyan sa Dinagat Island. Uh, kasi uh, nagtitinda ako dyan. Uh, dati kasi akong vendor. Uh, pag sinabi doon sa San Jose Dinagat, uh, uh, doon daw ang uh, kaharian ng Diyos. Eh ano nangyari doon sa mga na-brainwash? Ayan po, uh, masakit man sabihin, na-brainwash po yung mga tao na yon. At uh, kasi uh, sinabi, uh, ito ang matitirang isla. Gugunawin na ang mundo. Uh, ano pong nangyari? Di, pag tumayo ka kasi ng ganon, uh, parang uh, aanuhin ka ngayon ng ating government. Parang nangyari kay Jesucristo. Hindi ka pwedeng mag-overpower sa ating uh, government. Hmm, di ba po, uh, nagkaroon ng mga kaso. Eh, hindi po ako makikialam kung totoo ba yung mga kaso na yun. Pero napatunayan naman yata. uh, <laughs> ginawang uh, uh, kabaluktutan na uh, dating uh, gagawin mong uh, kaharian ng Diyos tapos gagawa ka ng kabaluktutan doon. Uh, mali po. <clears throat> Yun po ha. Uh, kasunod naman dito kay uh, you know, kay Aguila. Nangyari na naman diyan sa Surigao. <clears throat> Hmm. Ayun po kasi pakaingatan natin mga guys. Uh, ang mag, ang relihiyon na tunay, uh, ewan ko kung mayroon na ba. <laughs> Ah, yun lang ang ano eh, si Jesucristo, yun sana. Pero ano nangyari? Binuwag pa rin. Kaya po, yung mga relihiyon ngayon na magtatayo, uh, na sasabihin mo, ako ang hari, ako ang anak ng Diyos. Abay, magdadalawang isip po tayo dyan mga kaibigan. Hmm, kagaya po doon sa, diyan sa Surigao, ha, kay Aguila. Uh, anong nangyari? Ha? Naging biktima po ang mga tauhan. Hmm? Kaya po mag-ingat po tayo sa paghanap ng relihiyon, katotohanan. Alam niyo, hindi ako tutol sa mga relihiyon kasi uh, yan po yung uh, nagkokontrol sa paggawa ng mga bisyo sa ating mga anak, ating mga apo. Pero pipiliin po natin ang ating sasaniban. Ayun po. Uh, di po natin habaan masyado <laughs> ting oras kasi baka mainis kayo sa pangaral ni Jeremias Combis. Pero ako po, um, nung bata pa ako, marami akong sinapian na relihiyon.
Uh, diyan nga lang sa kay, kay Ecleo eh. <clears throat> Siyempre kamag-anak, da, uh, kukumbinsihin ka ng kamag-anak mo. Ah, hindi ako naka-member kasi wala akong pambili ng mga panyo. May bayad kasi yon, yung mga singsing. <clears throat> Ayun po, uh, dyan po kumikita ang isang uh, samahan. Uh, mayroon po yan. Hindi naman sinabing membership pero bibili ka ng mga kagamitan. Panyo, singsing, at uh, ang nangyari nga doon, uh, gawin na anting-anting. Uh, yun. Kaya po, uh, pati doon kay Aguila yata, may singsing din. At sugo siya ng Diyos. At uh, ngayon, naulit na naman dito <clears throat> sa ating uh, kagalang-galang na Pastor uh, Quiboloy. <clears throat> uh, bakit uh, uh, ang daming supporter? Kasi siyempre, uh, pag sinabing anak ka ng Diyos, marami kang taga-subaybay, taga-sunod. Uh, ngayon, uh, panalangin natin na mapayapa yung uh, lugar na yan kasi uh, parang uh, iba na po ang awayan ngayon. Makampi-kampiyan. <laughs> Kampi-kampiyan, uh, alam nyo na. Uh, marami din kakampi ito si Pastor. At uh, alam nyo naman, eh, kaya ba natin na uh, labagin ang uh, suwayin ang ating batas? Hmm? Mabigat po yung uh, usapin na yan. Kaya po, uh, ngayon, ito, ito sa akin, wala akong kakampihan. Diyan mo mapapatunayan ngayon, Pastor, kung ikaw anak ng Diyos. Pakalmahin mo yung mga tao, mga pulis dyan na dalawang libo at dagdagan pa yata. Para po uh, hindi na po mapahamak ang iyong mga tauhan. Hmm, kung ikaw ay anak ng Diyos, makapangyarihan ka, kaya mong pakalmahin yan. Panalangin mo. Hmm? Oh. Sigurado. So, uh, madag, uh, da, pati ako susuporta sa iyo. Ha? Uh, di po, wala po akong kinakampihan dito. Uh, kasi uh, alam niyo nadadamay po yung mga inosente, mga sibilyan po. At kayo pong mga taga-suporta, abay, may, may namatay na po dyan. Uh, nasa inyo po yan. Hindi ko po kayo sinasabi na mali yung tinatahak ninyong landas. Kayo na po mismo ang mag-isip kung tama ba. Ha, tama ba? Nga, uh, siya ba talaga ang anak ng Diyos? Kung anak siya ng Diyos, eh, isang power lang, isang ganun lang ng kamay. Tahimik yung mga yan. Aalis yung mga pulis na yan. Hmm? At uh, kung wala man talaga siyang uh, kasalanan, di sumuko na siya. Para po hindi na po lumaki ang uh, gulo.
Yan, papatunayan mo na ngayon kung talagang anak ka ng Diyos. Kasi po, uh, yung mga tagasunod mo, uh, kaya po kayo ginagalang ng gusto at uh, lahat na lang sumunod na sa iyong gusto kasi anak ka nga ng Diyos. Ililigtas mo sila. Ganun po ang tayo ng isang leader. Pangakuan mo yung mga tao. Kaya pag hindi mo natupad yan, hindi ka anak ng Diyos. Siya, sige, hanggang dito na lang uh, mga kababayan, kaibigan, kamag-anak. Uh, dahan-dahan po tayo sa pagsapi sa mga ganong mga organisasyon, relihiyon o ano man yan. Kasi siyempre, lahat po magaganda naman po talaga sa umpisa ng pangaral. Ang dami. Alam niyo, ay, ang dami ko ng buhok, oh, na puti. <laughs> Ang dami ng buhok na puti. Ah, nakaraan din ako ng, uh, nakaranas, nabinyagan ako sa Iglesia ni Cristo. Ako po, totoo po ang sinasabi ko lagi. Nabinyagan ako diyan kasi tumira po ako sa aking uh, tiyuhin. Siyempre, pag tumira ka doon, uh, kailangan mahikayat ka. Mm, nabinyagan ako sa Iglesia ni Cristo. Uh, nabinyagan ako sa Sabadista. Uh, binabati ko nga pala dyan sa Buk- uh, Bukidnon, sa aking uh, kapatid dyan, Wilfredo Combis. Ayan, pastor po siya ng Sabadista. Yan po ang uh, mga relihiyon, napakadami na po magmula noong nangyari kay Jesucristo. Ah, napakadami na pong relihiyon. At ah, ako wala akong tinututulan. Basta nakakabuti. Nagpapasalamat ako at ah, mabawasan ang bisyo ng mga tao. Pero pag humantong po sa mga ganyang pangyayari uh, na magkagulo na, hindi na po sa Diyos yan. Sige, sana makapagbigay din ako ng konting uh, aral. Piliin po natin mabuti ang ating uh, susundin na landas. Ako, sa ngayon, wala akong tinatayo ang relihiyon eh. Kasi nababasa ko na laging ganun. Laging ganun nangyayari. Ang leader, pagbandang huli, tutugisin na siya. Parang nangyari rin kay Jesucristo. Kaya po, uh, para matagpuan natin ang tama na relihiyon, nasa ating sarili. Huwag tayong gumawa ng masama. Panalangin, magsipag, para makasunod tayo sa kagustuhan ng Diyos. Huwag natin apihin ang ating kapwa. Diretso lang tayo. Ha? At walang pinipili. Kung ako sana, kung ako lang masunod, magtatayo ako ng relihiyon na walang pinipili. Pero ang hirap din naman, di ba? Kailangan <laughs> talaga mayroong ano, mayroong uh, pangalan, may leader. Siya, sige. Sobrang haba ng pangaral. Hanggang dito na lang. Ingat po tayong lahat. Sana, panalangin natin mapayapa na dyan sa Davao. Ingat po tayong lahat.